Ang mga pinakasiga, pinakamarahas, at mga pinaka-kinatatakutang mga kriminal noon. Halina at ating isa-isahin sa video na ito ang sampung pinaka-notorious na mga kriminal na nag-iwan ng madilim na marka sa kasaysayan ng Pilipinas. Number ten. Waway. Si Warlito Toledo o mas kilala sa bansag na Waway ay isang simpleng magsasaka noon ng tubo. Siya ay nagtatrabaho kasama ang kanyang pinakamamahal na asawa. Isang gabi, habang ipinapahinga nila ang kanilang pagod na katawan pagkatapos ng maghapong ani, ay walang awa silang inatake ng isang grupo ng mga armadong lalaki at pinasok ang kanilang tahanan. Ang kanyang asawa ay brutal na pinagsamantalahan at kinitlan ng buhay sa harap niya mismo. Pagkatapos, siya ay sinaksak at binaril ng makailang beses. Umalis ang mga armadong lalaki sa kanilang bahay na hindi man lang naghinala na buhay pa si Waway matapos ang kanilang ginawa. Ang pangyayaring ito sa kanyang buhay ang lubos na nagpabago sa kanya. Ito ang naging dahilan para siya ay maging isang serial killer at isa-isang tugisin ang mga sumalbahe sa kanila at ilagay sa sariling kamay ang batas. Pero nang maglaon, maging ang mga inosenteng tao ay binibiktima na rin ni Waway. Kadalasan niyang tinatarget ay mga kababaihang buntis. Naitala na nagkaroon siya ng apat na pung kaso ng pagpatay at ilang kaso ng panggagahasa. Number nine. Romeo Jalosjos. Si Jalosjos ay itinuturing noon bilang isang mahalaga at maimpluwensyang tao. Isa rin siya sa pinakasikat na broadcaster sa Mindanao bago siya nagsimula sa kanyang political career. May-ari din siya ng isang entertainment firm, film producer at isang stockbroker sa isa sa mga higanting television company. Siya ay proprietor ng sikat na resort sa Dapitan, ang Dakak, at higit sa lahat ay isang political kingpin sa kanlurang Mindanao. Ang akala ng lahat ay mabuting tao si Jalosjos dahil sa pagiging public servant nito, hanggang sa mabunyag ang kanyang di inaasahang kriminal na gawain at ang mga paborito niyang biktimahin ay walang iba kundi ang mga minor de edad na mga babae. Noong nineteen ninety-six ay inakusahan ng isang eleven years old na batang babae si Jalosjos ng maraming beses na pagmomolestya sa kanya sa iba't ibang okasyon. Di nagtagal ay napatunayan na guilty si Jalosjos sa kasong ito. Ang Regional Trial Court ng Makati Branch sixty-two sa Criminal Case Numbers ninety-six dash nineteen eighty-five at ninety-six dash nineteen eighty-six ay hinatulan si Jalosjos ng dalawang bilang ng statutory rape. Bukod pa rito, ang anim na criminal case para sa act of lasciviousness. Bagamat nahatulan ng guilty, ay hindi kailanman inamin ni Jalosjos na ginawa niya ang mga krimen. Pero ang mga ebidensyang nakalap ng mga otoridad at mga investigador ay malinaw na nagtuturo at sapat na upang madiin siya dito. Ang kanyang kaso ay naging media staple ng halos isang taon sa buong Pilipinas at siya ay naiulat na nakulong sa loob ng sampung taon. Number eight. Alvin Flores.
Si Alvin ang pinuno ng samahan na kilala sa tawag na Flores Gang. Nagsimula ang kanyang mga krimen nang sumali siya sa Alex Boncayao Brigade sa Malabon noong nineteen eighties. Siya ang nakatoka noon para maghanap at magnakaw ng kotse para sa grupo. Di nagtagal ay nagpasya siyang magsimula ng kanyang sariling grupo. Ang grupo na ito ay mabilis na naging tanyag dahil sa walang habas na pangho-hold up at kanila itong ginagawa maski na tirik na tirik ang araw habang nakasuot ng uniforme ng pulis. Ang huling krimen na ginawa niya ay ang pagnanakaw ng baril sa isang Rolex shop sa Greenbelt five noong two thousand nine. Ang insidenteng ito ay nagtrend sa media nationwide. Makalipas ang ilang linggo ay hinanting siya ng N B I at may utos na shoot on sight sa kanya. Di nagtagal ay nabalita sa buong bansa na nakitla na ng buhay ang notorious na kriminal na si Alvin Flores. Number seven. Ben Tumbling. Si Ben Tumbling o Benjamin Garcia sa totoong buhay ay isa sa mga pinakakilalang kriminal sa Maynila noong nineteen eighties. Siya ay isang stuntman na naging most wanted kriminal matapos madiin sa krimen na umano hindi niya ginawa. Hinango ni Ben Tumbling na nagmula sa Malabon ang kanyang palayaw sa kanyang naunang trabaho bilang isang movie stuntman. Ayon sa ulat, ay isa siyang dalubhasa sa karate. Sinasabing mayroon siyang hindi kapanipaniwalang kakayahan sa acrobat at ito ang ginagamit niya di umano upang mabilis na makatakas mula sa pag-aresto ng mga pulis. Sinasabing nagsimula ang pagkamuhi ni Ben sa kapulisan dahil sa isang traumatiko at brutal na karanasan niya sa mga ito. Siya ay labis na pinahirapan nang siya ay inaresto bilang isang juvenile delinquent. Ang kanyang ulo ay hinampas ng malakas gamit ang upuan. Inilubog sa toilet bowl ang kanyang ulo at kinuryente ang maselang bahagi ng kanyang katawan. Ang mga nasabing pagpapahirap sa kanya ay nagawa pa niyang mapatawad. Ngunit, ang nagtulak sa kanya para talagang magalit sa mga pulis ay nang ang ilan sa kanila ay nagawang gahasain ang kanyang asawa. Nang maglaon, nasangkot siya sa mga nakawan, carjacking at drug trafficking. Sa loob ng ilang buwan, pitong pulis ang kanyang itinumba at ang kanilang mga baril ay kinuha mula sa kanila. Dahil sa mga pag-ataking ito, si Ben Tumbling ay nailagay sa listahan ng Most Wanted. Dahil dito ay labis na natakot ang mga pulis sa kanya. Bagamat isang kriminal, ay minahal pa rin siya ng kanyang mga kaibigan at mga mahihirap na kapitbahay. Ito ay dahil madalas makatanggap ng mga tulong pinansyal ang mga ito galing sa kanya. Madaling makita kung bakit siya ay tinuring na mahihirap na komunidad bilang isang bayani, hindi bilang isang kriminal. Nang siya ay barilin ng mga pulis noong March thirty, nineteen eighty-one sa edad na twenty-three, marami sa kanyang mahihirap na kababayan ang labis na nagluksa. Number six. Butch Belgica.
Si Butch Belgica ay isang matinik na kriminal sa Pilipinas noong nineteen sixties at seventies. Sa edad na sixteen, si Butch ay nakonvict sa kasong homicide. Pagkatapos mahatulan, ay ginugol niya ang mga sumunod na labing isang taon sa loob ng National Penitentiary. Kilala siya bilang isang leader ng gang at isang dedikadong komunista. Pero di naglaon, ang kanyang buhay ay lubhang napabago pagkatapos niyang makilala si Jesus. Siya ay ginawaran ng pardon ni President Marcos at tuluyang pinalaya noong nineteen seventy-six. Sa kasalukuyan ay inilalaan niya ang kanyang oras at buhay bilang isang pastor sa Maynila. Number five. Nardong Putik. Si Leonardo Manicio, o mas kilala sa palayaw na Nardong Putik, ay isa sa pinakakilalang gangster sa buong Pilipinas at talagang siya ang pinakakinatatakutan sa kasaysayan ng Cavite. Siya ay nasangkot sa maraming krimen mula sa pagpatay, pagnanakaw, paglaban sa pag-aresto at maging sa pangingidnap. Nakilala siya sa kahusayan niya sa pagtakas sa mga otoridad. Ika nga nila ay sadyang madulas sa mga pulis itong si Nardo, kung kaya't binansagan siya noon bilang Nardong Putik. Siya ay labis na kinamuhian ng mga Pilipino matapos masangkot sa Maragondon Massacre noong nineteen fifty-two na kumitil sa buhay ng nooy alkalde at ng hepe ng pulisya. Binawian ng buhay si Nardo nang mauwi sa barilan ang tatlong araw na pakikipaghabulan niya sa mga pulis noong October eleven, nineteen seventy-one. Number four. Baby Ama. Si Marcial Baby Ama ay ipinanganak sa Tondo, Manila. Nung bata siya, ay kasakasama siya lagi ng kanyang lola sa pagtitinda ng kakanin tuwing umaga. Pero nang umidad ng dose, ay napabarkada siya sa mga siga sa kanilang lugar. Di naglaon, ay natuto na siyang gumawa ng mga iligal na bagay. Siya ay nakulong dahil sa salang pagnanakaw at mula sa kulungan ay binansagan siya ng kanyang mga kakosa bilang Baby Ama dahil di umano sa mukha nito na baby face. Sa mga unang araw niya sa bilangguan ay inabuso siya ng mga sigang kriminal na naroon. Binugbog siya, tinutuya at madalas naghasain din. Pero sa kabila nito ay hindi natinag ang loob ni Baby Ama at sa huli ay nagawa niyang pamunuan ng isang grupo na tinawag na Sigue Sigue Gang. Noong nineteen fifty-eight, pinangunahan ni Baby Ama ang pinakamalaking riot sa kasaysayan ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Nagresulta ito sa pagkasawi ng siyam na bilanggo. Ang isa sa mga napaslang ay pinugutan pa ng ulo ng kanyang mga kasama. Siya ay hinatulan ng bitay sa pamamagitan ng silya elektrika noong October four, nineteen sixty-one dahil sa bigat na kaguluhang ginawa niya. Number three. Bingbong Crisologo. Si Vincent Pichay Crisologo ay isinilang noong May thirty-one, nineteen forty-seven sa Vigan, Ilocos Sur. Siya ay pinsan sa ama ni Luis Chavit Singson, ang nanungkulan na municipal mayor ng Narvacan, Ilocos Sur at dating gobernador ng naturang lugar.
Bata pa lang ay mahilig na sa gulo itong si Crisologo. Madalas silang mambugbog noon kasama ang kanyang mga tropa at dahil anak ng politiko ay madalas na naaabswelto sa parusang dapat ay tatanggapin niya. Pero hindi sa lahat ng oras ay maaari siyang makalusot sa kanyang mga kalokohan. Siya ay unang nahatulan ng korte ng salang arson noong nineteen seventy dahil sa pagsunog nila ng kanyang mga katropa sa barangay Ora Centro at Ora Este sa bayan ng Bantay, Ilocos Sur. Dito siya hinatulan ng parusang double life imprisonment. Nagsilbi siya sa bilangguan simula noong June nineteen seventy-two at nabigyan ng pardon ni Pangulong Ferdinand Marcos noong nineteen eighty. Pagkalabas sa bilangguan ay tila ibang tao na si Crisologo. Naging mahinahon na ito at hindi na rin sumama sa mga gulo. Pagkatapos ng kanyang paglaya, itinatag niya ang The Love Flock Catholic Charismatic Community at nagpaabot ng tulong sa mga kasaping may iba't ibang pangangailangan mula sa pinansyal hanggang sa pangangailangang espiritual. Number two. Leo Echegaray. Si Leo Echegaray Pilo ay ang unang Pilipinong bilanggo na nahatulan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection noong nineteen ninety-nine. Ang kanyang kamatayan ay nagpasiklab ng isyu ukol sa parusang kamatayan sa Pilipinas. At ito rin ang naging dahilan para huwag nang ipagpatuloy ang paggamit ng bitay dito sa ating bansa. Si Echegaray ay napatunayang guilty sa panggagahasa ng kanyang anak na babae noong April nineteen ninety-four. Hinatulan siya ng kamatayan ng kataas-taasang hukuman ng Pilipinas. At makalipas ang isang buwan matapos na mailapat ang hatol, ay dinala na si Echegaray sa kanyang pagbibitayan noong February five, nineteen ninety-nine mula sa New Bilibid Prison patungo sa Lethal Injection Chamber sa lungsod ng Muntinlupa. Number one. Ashiong Salonga. Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang video ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Okay.
Ang nanguna sa ating listahan ay walang iba kundi ang pinakasikat na gangster sa kasaysayan ng Pilipinas, si Ashiong Salonga. Si Nicasio Asiong Salonga na may mga palayaw na Robin Hood of Tondo, Hitler o Hito ng Tondo, ay itinuring na isa sa public enemy ng Pilipinas, kung saan siya naghari at pinamunuan ang kilalang magulong distrito sa Maynila, ang Tondo sa loob ng ilang taon. Si Asiong at ang kanyang labing dalawang tapat na mga kasama ay may apat na hideout sa Maynila. Ito ay sa Tondo, Binondo, Quiapo at Pier. Ang pangalan ni Salonga ay naiugnay sa ilang iligal na pag-aari ng mga baril, pagpatay, pagbebenta ng mga armas at pagkolekta ng mga halaga ng pera mula sa mga negosyante at iba pa. Pero kahit patong-patong ang kanyang kaso, ay palagi pa rin siyang nakakatakas sa mga otoridad. Sa kabila ng reputasyong ito, si Salonga ay tinuturing pa rin na bayani ng maraming katutubong residente ng Tondo. Siya ay binaril noong nineteen fifty-one ng isa umano sa kanyang mga kasama sa isang inuman, si Ernesto Reyes, at itinuturing bilang isang insidente ng pagtatraidor. Lumalabas sa investigasyon na si Ernesto pala ay sekretong mata ng kalaban nilang gang na pinamumunuan ni Carlos Capistrano alias Totoy Golem. Ang pagpanaw ni Salonga ay naganap bago ang kanyang ikadalawamput pitong kaarawan.
Lagi nating tatandaan na tayo ang may hawak sa ating buhay. Nasa atin ang desisyon kung paano natin dadalhin ito at patatakbuhin. Mas makakabuting umiwas sa masamang gawain. Gawing aral ang mga dinanas ng mga tao sa kwento natin. Hanggang dito na lang ang videong ito. Sana'y nagustuhan nyo. Abangan ang iba pang exciting stories dito lang sa Forbidden Diary.